Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Jose Cruz. Ngayon ay susuriin natin ang paksang mga lihim na maayos na pagtulog. 5 dahilan bakit nagigising ang mga matatanda sa madaling araw. Isang Japanese na doktor ang nagbunyag ng 5 dahilan kung bakit nagigising ang mga matatanda bandang alas 2:00 hanggang alas 3:00 madaling araw. Mahal kong mga tita at tito, marami sa inyo ang madalas nagigising sa ganitong oras para umihi. Nakakapagod kapag napuputol ang tulog sa gitnang gabi na nagreresulta sa pagod at kawalan ng sigla kinabukasan. Karaniwan nating iniisip na siguro masyado akong uminom ng tubig kagabi at dali-daling sinisisi ang baso ng tubig bago matulog. Ngunit huwag nating husgahan agad ang baso ng tubig na iyon. Ang tunay na salarin ay maaaring ikagulat ninyo. At sa video na ito, ibabahagi ni Dr. Jose Cruz ang 5 pinakakaraniwang dahilan na siyang ugat kung bakit madalas nagigising ang mga matatanda bandang alas 2:00 hanggang alas 3:00 madaling araw, kasama ang nga simple ngunit epektibong solusyon na hindi nangangailangan ng gamot. Sa tamang pag-unawa at pag-apply, maaari ninyong mabawasan ng malaki ang bilang ng beses na nagigising kayo at mahanap muli ang malalim na tulog, isang tuloy-tuloy na tulog hanggang umaga, simula pa lang ngayong gabi. At kung ito ang hinahanap ninyo, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button sa para hindi makaligtaan ang mahahalagang tip sa malusog na pamumuhay para sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. At ngayon, inaanyayahan ko kayong makinig. Unang dahilan, masyadong huli ang pag-inom ng tubig bago matulog. Mahal kong matita at tito, upang simulan ang kwento ngayon, gusto kong balikan ang isang pamilyar na larawan. Sa gabi, marami pa rin ang may ugali na humigop ng isang baso ng maligamgam na tubig at mag-iwan ng isa pang baso ng tubig sa tabi ng kama. Ang dahilan ay madaling maunawaan, takot matuyo ang lalamunan, gusto pang panatilihing mainit ang katawan, o nag-alala na kung iinom malapit sa oras ng pagtulog ay kailangang bumangon sa gitna ng gabi, kaya pinipili nilang uminom mga isang oras bago matulog. Ang isang maliit na baso, isang oras bago matulog, ay tiyak na hindi makakasama. Mukhang lohikal, ngunit ito ay isang mapaminsalang maling akala. Ang pagkakamali ay hindi sa dami ng ininom kundi sa pag-inom ng masyadong huli. Ang ating katawan ay gumagana tulad ng isang sistema ng irigasyon.
At ang mga bato, kidney, ang siyang tagapangasiwa ng tubig. Kapag umiinom kayo, ang tubig ay pumapasok sa tiyan, dahan-dahang dumadaan sa maliit na bituka patungo sa dugo, at nagpapataas ng antas ng tubig sa dugo. Natatanggap ng mga bato ang signal at nagsisimulang salain ang labis na likido upang makagawa ng ihi na inililipat sa pantog. At ang proseso mula sa pag-inom hanggang sa mapuno ang pantog ay hindi nangyayari sa loob ng ilang minuto, kundi karaniwang tumatagal ng 1 hanggang 3 oras. Kaya, kung uminom kayo ng 9:00 PM at matulog ng 10:00 PM, maaari pa ring maging dahilan ito ng pagkapuno ng pantog sa hatinggabi na gumigising sa inyo mula sa mahalagang malalim na tulog. Sa gabi, naglalabas ang katawan ng isang sugo na tinatawag na ADH upang utusan ang mga bato na pabagalin ang paggawa ng ihi na tumutulong sa atin na makatulog ng payapa. Ngunit kung umiinom ng tubig malapit sa oras ng pagtulog, naintindihan ng katawan na aktibo pa rin ito sa araw, na pumipigil sa papel ng ADH, na nagiging sanhi upang patuloy na magsala ang mga bato tulad ng sa araw. Mas mabilis na napupuno ang pantog at napuputol ang tulog. Kaya't ang solusyon sa unang pagkakamali ay napakasimple at hindi magastos: ayusin ang ugali. Ang gintong patakaran na gusto kong ipaalala ay tigilan ang pag-inom ng maraming tubig, kabilang ang tsaa, nang hindi bababa sa 3 oras bago matulog. Halimbawa, kung matutulog kayo ng 10:00 PM, ang huling baso ng tubig ay dapat inumin bago mag 7:00 PM. Sa halip na uminom ng marami sa gabi, dagdagan ang pag-inom ng tubig ng regular sa umaga at sa simula ng hapon. Sa panahong ito, mas aktibo ang katawan at mas mahusay na naglalabas ng tubig nang hindi naapektuhan ang tulog. Kung kailangan talagang uminom ng tubig sa gabi, humigop lang ng maliit na sipsip, sapat na. Bukod pa rito, iwasan ang ugali na bumawi sa pag-inom ng tubig sa hapon o gabi pagkatapos ng isang araw na nakalimutan ninyong uminom. Ang pagkilos na iyon ay nagpapahirap sa mga bato sa gabi. Sa ilang komunidad ng mga matatanda, kapag inilapat ang prinsipyo ng pagtigil sa pag-inom ng tubig 3 oras bago matulog, ang bilang ng paggising sa gabi ay kapansin-pansing nabawasan, mas maayos ang tulog, at mas alerto sa araw. Subukan ninyo at ibahagi ang inyong karanasan. Malay niyo, ang inyong maliit na tip ay makatulong sa iba. Ikalawang dahilan, Huling hapunan at mga pagkaing diuretic. Kung napuputol pa rin ang tulog, kahit na hindi na kayo umiinom ng huli, maaring ang magnanakaw ay nagtatago sa inyong hapunan. Marami ang hindi nakakaalam na ang oras at uri ng pagkain ay maaring tahimik na magpahirap sa mga bato sa gabi. Tungkol sa oras, ang katawan ay parang isang barangay. Abala sa araw, kailangan ng katahimikan sa gabi upang makabawi. Ang paghapon ng masyadong huli at mabigat, halimbawa, kumain pagkatapos ng 8:00 PM at matutulog ng 10:00 PM, ay nangangahulugang gumagana pa rin ang sistema ng panunaw habang ang katawan ay kailangan ng magpahinga. Hindi pa lumipat ang katawan sa rest mode dahil kailangan pa nitong magdigest, lalo na kung ang hapunan ay maraming kanin, karne, at mantika na nakakasira sa tulog. At sa prosesong panunaw, gumagawa ang katawan ng metabolic water, tubig na nalilikha kapag sinisira ang pagkain. Ang isang plato ng kanin o piraso ng karne ay nagdadala ng dami ng tubig na ito. Kahit hindi ninyo inumin, ito ay sumisipsip sa dugo, nagpapataas ng circulating volume at kailangang magsala ng mga bato ng mas marami na nagpapapuno sa pantot ng mas mabilis tulad ng kapag uminom ng tubig ng huli. Ang isa pang patibong ay ang mga pagkaing may natural na diuretic na katangian tulad ng pipino, celery, asparagus, pakwan, ubas, bell peppers, saluyot, at alugbati. Pinapagana nila ang mga bato upang maglabas ng tubig at asin. Ang pagkain ng marami sa gabi ay nag-aanyaya sa mga bato na magtrabaho na nakakasira sa tulog. Ang maanghang na pampalasa, alak at kape ay nakakatulong din. Ang anghang ay nagpapataas ng sirkulasyon, lumilikha ng maling signal. Ang alak ay nagpapababa ng ADH na nagiging sanhi upang mas maraming tubig ang gawin ng mga bato. Ang kape ay may bahagyang diuretic na epekto at ang huli sa lahat ay asin. Ang pagkain ng maalat ay una, nagtatagong tubig, at pagkatapos ay inilalabas ng biglaan sa hating gabi na nagpapabigat sa pantok at gumigising sa inyo. Kaya't ang solusyon sa ikalawang pagkakamali ay tapusin ang hapunan ng hindi bababa sa 3 hanggang 4 na oras bago matulog.
Mag-prioritize ng magaan na pagkain, kaunting asin, at kaunting mantika. Sa gabi, pumili ng magaan na sabaw, pinasingaw na gulay o nilagang kamote. At kung gusto ngang salad o juice, kainin sa tanghalian o sa hapon. Ang isang simple, mainit na hapunan ay magpapakalma sa tiyan at magdadala sa inyo sa isang buong tulog hanggang umaga. Ang maliit na pagbabago ngayon ay magdadala ng magandang tulog at bago matulog, umihi ng may payapang isip. Ikatlong dahilan, hindi ganap na nalilinisan ang pantok. Sa huling sandali ng araw, kapag maayos na ang lahat, karaniwan ay magulo ang isip, ano ang bibilhin sa palengke para sa mga apo. Ang halaman sa hardin ay may peste, huwag kalimutang tawagan ang matandang kaibigan. Minsan, hawak pa rin ang telepono, binabasa ang huling balita, nakatutok sa screen at nagmamadali sa banyo para matapos. Ito ang ugaling pag-ihi ng basta-basta. Ngunit sa huling hakbang na ito, na akala ay tapos na, ay nagtatago ang isang masalimuot na pagkakamali. Hindi ganap na nalilinisan ang pantok. Ang pantok ay parang isang matibay na lobo na pwedeng lumaki. Kapag puno, ang mga nerbiyos sa dingding ng pantok ay nagpapadala ng signal sa utak na nagsasabing puno na. Upang ganap na lumabas ang ihi sa pantok, hindi lang ito ang dapat mag-contract, kundi kailangan din ang mga kalamnan sa ibabang bahaging tiyan at pelvic floor na mag-relax ng sabay-sabay. Isipin ang pelvic floor muscles bilang isang duyan na sumusuporta sa ibabang bahagi ng pelvis. Kung hindi relax ang bahaging ito, hindi ganap na mailalabas ang ihi. Kapag nagmamadali kayong umihi, ang isip ay lumilipad o sinisikap na bilisan. Ang pelvic floor muscles ay magiging tense, tulad ng pahawak ng liig ng lobo kapag gusto mong palabasin ang hangin, hindi ganap na lumalabas ang ihi. Ang resulta, 80% hanggang 90% lamang ng pantok ang nalilinis. Ang natitirang 10% hanggang 20% ay ang utang na naiwan. Sa buong gabi, habang patuloy na naglalabas ang mga bato, unti-unting dumarami ang ihi at mabilis na muling napupuno ang pantok na nagpapagising sa inyo bandang alas 2:00 hanggang alas 3:00 ng madaling araw. Sa kabaligtaran, kung ganap na nalilinisan ang pantok bago matulog, maaari kayong makakuha ng karagdagang oras ng payapang tulog. Bukod pa rito, ang matagal na pag-ipon ng ihi ay nagpapataas ng panganib ng impeksyon sa urinary tract. Ang solusyon ay hindi gamot kundi isang simpleng pamamaraan na inirerekomenda ng mga eksperto, ang double voiding.
Ang paraan ay umupo ng maayos sa inodoro bago matulog. Umupo kahit ang mga lalaki. Ang posisyon na ito ay tumutulong sa pelvic floor muscles na mag-relax ng natural. Umihi sa unang pagkakataon. Mag-relax at umihi ng normal. Huwag magpilit. Manatili sa nakarelax na posisyon sa loob ng 30 hanggang 60 segundo. Huminga ng malalim, bahagyang sumandal pasulong, at ipatong ang siko sa hita upang lumikha ng bahagyang presyon sa pantog. Umihi sa ikalawang pagkakataon. Subukang umihi muli, karaniwan, may natitira pang ihi na lalabas at makakaramdam kayo ng ganap na paglaya. Gawing ugali ang double voiding bawat gabi tulad ng pagsisipilyo. Tumatagal lang itong 1 hanggang 2 minuto, ngunit kapalit nito ay maraming oras ng payapang tulog. Maraming nursing homes at pag-aral ang nagpapakita na ang pagpapatuloy sa pamamaraang ito ay nakakabawas sa bilang ng paggising sa gabi at nagpapabuti sa kalusugan ng pantog. Kapag hindi napuputol ang tulog, mas malalim ang tulog. Pagkagising sa umaga, masarap ang pakiramdam, alerto at puno ng enerhiya. Napakagaling. Kaya, sinubukan na ba ninyo? Kung ito ang unang beses na narinig ninyo ang tip na ito, isulat sa comments na "first time" para malaman natin na sama-sama tayong natututo ng kapaki-pakinabang na bagay. Ikaapat na dahilan, masyadong mainit o masyadong malamig ang temperatura ng kwarto. Sino ang mag-aakala na ang init ng gabi ng tag-init o ang ginaw ng gabi ng taglamig ay maaring maging isang nakatagong kaaway na tahimik na nag-utos sa pantog na gisingin tayo? Ngayon ay tatalakayin natin ang temperatura ng kwarto, isang salik na tila walang epekto ngunit sa katunayan ay maaring maging kasama o kaaway ng malalim na pagtulog. Ang katawan ay isang sopistikadong thermostat, tulad ng isang tagapagbantay ng apoy sa kusina. Ang bagahe ay dapat na mahinahon. Kung masyadong malaki ang apoy, masusunog. Kung mahina ang apoy, mamamatay. Ang pagtulog ay nangangailangan ng mahinahong bagahe. Kapag bahagyang bumaba ang temperatura ng katawan, mas madaling makatulog ng malalim. Habang tumatanda, mas nagiging hindi sensitibo ang mekanismong ito. Kahit ilang degrees lang ang pagbabago, kailangan ng katawan na magsikap upang balansehin, na nagiging sanhi ng mababaw at hindi matatag na pagtulog. Kung masyadong mainit ang kwarto, hindi sapat na lumamig ang katawan at nahuhulog sa mababaw na pagtulog.
Kapag mababaw ang pagtulog, bumababa ang paglabas ng ADH, ang regulator ng pag-ihi sa gabi. Ang mga bato ay hindi inuutusan na magpahinga at patuloy pa ring gumagawa ng ihi tulad ng sa araw na nagpapabilis sa pagkapuno ng pantog at nagiging sanhi ng pag-ihi sa gabi. Masyadong malamig ang kwarto. Kapag malamig ang kapaligiran, ang mga peripheral blood vessels ay kumikipot upang mapanatili ang init na nagpapadala ng dugo patungo sa sentro ng katawan at nagpapataas ng presyon ng sirkulasyon. Ang mga bato ay napakasensitibo sa pagbabagong ito at magpapataas ng pagsasala upang bawasan ang presyon. Ang fenomena na ito ay tinatawag na cold diuresis. Kaya, kahit hindi tayo umiinom ng karagdagang tubig, napipilitan pa rin tayong umihi sa gitna ng gabi. Ang solusyon sa ikaapat na pagkakamali ay lumikha ng isang perpektong microclimate para sa pagtulog. Sa mainit na panahon, panatilihing maaliwalas ang kwarto, gumamit ng mahinang fan, iwasan ang direktang paghampas ng fan, pumili ng malamig na banig at manipis na kutson. Sa malamig na panahon, iwasan ang pagsusuot ng mga damit pantulog na nagpapanatili ng init tulad ng nylon. Mas gusto ang cotton na sumisipsip ng pawis. Maglagay ng ilang manipis na kumot upang madaling ayusin, bahagyang buksan ang bintana kung ligtas, o ayusin ang fan, kumot upang makamit ang komportableng temperatura. Ang maliliit na pagbabago tulad ng pagpapalit ng kumot, pag-ayos ng fan, o pagpili ng angkop na damit pantulog ay maaaring makabawas ng malaki sa bilang ng paggising. Ilang degrees lang ang pagkakaiba ay makapagdedesisyon kung magiging payapa ang isang gabi ng tulog o maraming beses na magigising. At kung kailangan, gumamit ng aircon o heater sa energy-saving mode. Subukan ngayong gabi, tiyak na mararamdaman ninyo ang pagkakaiba. Ikalimang dahilan, fluid retention sa binti dahil sa gravity, ang nakatagong salarin na hindi inaasahan ng marami. Ibibunyag ko ang isang lihim na ikagugulat ng marami sa inyo. Ito ang huling boss sa kwento, isang salarin na hindi inaasahan ng marami. Hindi ito nasa baso ng tubig o plato ng pagkain, kundi nasa mismong nga binti at sa batas ng gravity. Sa buong araw, kapag naglalakad tayo, nakatayo habang nagluluto, o nakaupo habang nanonood ng TV, ang tuwid na posisyon ay nagiging sanhi upang hilahin ng gravity ang fluid sa katawan patungo sa pinakamababang bahagi. Ibig sabihin, Ang mga binti, lalo na ang binti at bukong-bukong. Sa mga matatanda, mas mahina ang mga ugat at sirkulasyon kaya mas kapansin-pansin ang fenomena na ito. Maaring hindi ninyo makita ang pamamaga, ngunit karaniwan ay nakakaramdam kayong bigat at pagod sa binti sa pagtatapos ng araw. Kung pipindutin ninyo ang inyong shin bone at may maiwan na marka, ito ay senyales ng fluid retention. Kapag humiga kayo upang matulog, ang pahalang na posisyon ay hindi na pinanatili ng gravity ang fluid sa ilalim ng binti, at ang fluid na naipon sa binti ay dahan-dahang bumabalik sa circulatory system na nagpapataas ng volume ng dugo. Natatanggap ng mga bato ang signal at nagsisimulang salain upang makagawa ng ihi na ibinubuhos sa pantog. At ang proseso ng pagbalik ng fluid mula sa binti at pagproseso ng mga bato ay karaniwang tumatagal ng ilang oras, mga 3 hanggang 4 na oras. Kaya, marami ang nagigising bandang alas 2:00 hanggang alas 4:00 madaling araw, kahit hindi sila umiinom ng karagdagang tubig. Sa oras na iyon, sapat na ang dami ng fluid upang mapuno ang pantog. Ang solusyon sa ikalimang pagkakamali ay napakasimple ngunit napaka-epektibo. Dayain ang gravity bago matulog. Isang oras bago matulog, maglaan ng oras upang itaas ang mga binti. Humiga ng nakatihaya. Ipatong ang mga binti sa unan o isandal sa dingding upang mas mataas kaysa sa puso sa loob ng mga 10 minuto. Nakakatulong ito upang bumalik ng maaga ang fluid upang masala ng mga bato bago matulog. Pagkatapos itaas ang mga binti, tandaan na umihi upang mailabas ang bagong gawang ihi. Mas gusto ang paghiga ng nakatagilid sa kaliwa kapag natutulog upang mabawasan ang presyon sa pantog at mapabuti ang sirkulasyon. Maraming pag-aaral at karanasan ang nagpapakita na ang regular na pagtataas ng mga binti ay nakakabawas sa dalas ng pag-ihi sa gabi at nagpapabuti sa tulog. Sa ilang clinical trials, ang mga matatanda ay kailangan lang itaas ang kanilang mga binti nga 60 minuto bawat gabi sa loob ng ilang araw upang makaramdam ng kapansin-pansing pagbaba sa bilang ng paggising sa gabi. Hindi ito gamot, kundi pag-unawa at paggamit ng natural na batas ng katawan. Subukan ninyo agad at ibahagi ang inyong mga karanasan sa comments. At malay niyo, Ang inyong maliit na tip ay makatulong sa maraming iba pa na makahanap muli ng buong tulog. At sa ganong paraan, ngayon ay sama-sama nating nilakbay ang isang makabuluhang paglalakbay. Dr. Jose Cruz at ako ay sama-samang nagbunyag ng limang ugali na tila walang pinsala ngunit siyang limang tahimik na magnanakaw ng tulog na nararanasan ng maraming tao. Balikan natin. Masyadong huli ang pag-inom ng tubig, huling hapunan o maling pagkain, pabaya sa pag-ihi bago matulog, pagtulog sa masyadong mainit o masyadong malamig na kwarto, at lalo na ang hindi pagpapalabas ng fluid retention sa binti bago matulog. Limang pagkakamaling ngunit isang napakahalagang aral. Ang edad ay hindi isang sumpa, at ang magandang tulog ay maaring bumalik. Kung sa tingin ninyo ay marami ang lahat na ito ngayon, huwag mag-alala, hindi ninyo kailangang baguhin ang lahat sa isang gabi. Magsimula sa pinakamaliit na bagay. Ang bagay na ikinagulat ninyo at pinakamalapit sa inyo. Maring ito ay ang pag-inom ng tubig ng huli bawat gabi, maring ito ay ang maalat na isda, o maring ito ay ang paglalaan na dagdag na 2 minuto sa banyo para sa double voiding. Kahit isang maliit na pagbabago na ginagawa ng regular ay maring maging susi sa mga gabing payapa ang tulog at pagising sa umaga ng hindi napagod. Hindi sumusuko ang inyong katawan. Naghihintay itong alagaan at kung bibigyan ninyo itong pagkakataon, tutugon itong kamangha-manghang pagaling. Nagpapasalamat kami sa inyong panonood hanggang sa dulong video at kung sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang ang video na ito, bigyan ninyo kami ng like para malaman namin na nasa tamang direksyon kami at huwag kalimutang ibahagi sa mga mahal sa buhay na nakakaranas ng insomnia dahil ang magandang tulog ay isang napakahalagang regalo na hindi dapat ipinagdadamot. At tandaan, tandaan na pindutin ang subscribe button sa at ang maliit na kampana sa tabi nito upang hindi makaligtaan ang iba pang mahahalagang paksa sa kalusugan. Nais ni Dr. Jose Cruz na lagi kayong maging malakas, magandang tulog bawat gabi, at mamuhay ng masaya bawat araw.